Reverberation. Katapusan na ng Rock Pirates. Xebec, natalo na sa God Valley. Ang kasaysayan ng Rock Pirates ay tuluyan ng guguhit sa dulo. Lumabas na ang mga spoilers para sa One Piece, Chapter 1165 na may pamagat na Reverberation, at dito natin masasaksihan ang huling yugto ng God Valley Incident. Sa pinakabagong spoilers ng One Piece Chapter 1165, nakumpirma na nga, diniklara ni Shiki sa God Valley, na ito na ang katapusan ng Rock Pirates. Isa-isa raw ipinakita ang mga miyembro ng grupo, kabilang si Ganzui na buhay pa, habang kanya-kanya silang umaalis sa isla. Tama nga ang pahayag ni Shiki, si Rock D. Xebec lamang ang glue na nag-uugnay sa grupo, at ngayong hindi na niya makontrol ang sarili, tuluyan nang nagkawatak-watak ang kanilang samahan. Kapansin-pansin din na tila hindi ipinaglaban ng ibang miyembro ang kanilang kapitan. Habang sina Big Mom, Kaido, at Whitebeard ay nakasama ni Xebec sa laban, ang iba ay tila naglaho sa eksena, parang hindi nila ibinigay ang lahat upang iligtas ang kanilang leader. Muling babalik ang eksena sa labang Roger at Garp kontra Xebec, kung saan pareho nilang tinawagan ang kani-kanilang mga grupo bago sumabak sa labanan. Ito raw ang magiging highlight ng chapter, ang sagupaan ng mga pinakamalalakas sa buong God Valley. Sa gitna ng kaguluhan, sinabihan ni Big Mom si Kaido na may habang buhay itong utang sa kanya, bago sila tuluyang maghiwalay ng landas. Ang konteksto ng utang na ito ay malinaw, ito ang Devil Fruit, na ibinigay noon ni Big Mom, at kalaunay kinuha ni Kaido. Sa eksenang ito, nagsimula ang pagtatapos ng kanilang papel sa God Valley Incident, at ipinakita rin ang kakaibang magkapatid na dinamiko ng dalawa, laging nagbabangayan, pero magkaugnay ang tadhana. Ngayon, sa mas kapana-panabik na bahagi ng spoilers, makakatagpo raw si Whitebeard ng karakter na nagngangalang Paul Ogram, na kamukha ni Marco. Fan daw ni Whitebeard si Paul Ogram, at nais sumama sa kanya, kaya marami ang naniniwalang ama ito ni Marco. Kung pagsasamahin ang pangalan nila, Polo at Marco, malinaw ang reference, Marco Polo, na halaw sa sikat na explorer. Ito rin daw ang karakter na sumipa kay Silver Axe sa nakaraang chapter, na lalong nagpapatibay sa teoryang si Polo nga ito. Ibig sabihin, hindi pala si Marco ang orihinal na right-hand man ni Whitebeard, kundi ang mismong ama niya. Maraming fans ang umaasang maipapakita rin ni Oda ang buong kwento ng amang ito, pati kung taglay rin ba niya ang Mythical Zoan Devil Fruit, na kagaya ng anak niyang si Marco. Samantala, sa ibang eksena, nag-utos si Imu kay Xebec na burahin ang lahat sa God Valley, kaya ginamit nito ang napakalakas na Conqueror's Haki. Ngunit hindi pumayag sina Garp at Roger, at sabay nilang pinakawalan ang isang combined attack.
Si Garp, gamit ang mala-elephant gatling na suntok, at si Roger naman ay nakasentro sa espada ang buhos ng enerhiya. Kapansin-pansin ang similarity nito sa posibilidad ng hinaharap na laban nina Luffy, Shanks, at Blackbeard. Si Garp bilang representasyon ni Luffy, si Roger kay Shanks, at si Xebec kay Blackbeard. Tila foreshadow ang ito ng isang napakalaking laban sa hinaharap. Sa huling bahagi ng spoilers, talo na raw si Xebec sa kamay nina Roger at Garp. Pagbagsak niya, naglabas ang katawan niya ng itim na enerhiya, na posibleng kapareho ng Dark Energy, na lumabas kay Gorosei Saturn, matapos siyang patayin ni Imu. Ibig bang sabihin nito, na upang mapalaya ang mga karakter na kontrolado ni Imu, kailangang mapatumba muna sila? Ito kaya ang kapalaran nina Brogy at Dory sa Elbaf? O may ibang paraan upang maputol ang kapangyarihang ito? Ang mga tanong na ito ay malapit nang masagot habang papalapit tayo sa pagbabalik sa current timeline. Mukhang patapos na ang God Valley Flashback Arc, at isang epic na pagtatapos ang ating masasaksihan. Kaya naman stay tuned lang kayo mga ka-anime sa ating channel.